Dapat masayang samahan natin. Alam mo, ang saya-saya ko ngayon, Carlos Miguel. Kasi naniniwala ka na na ako si Cecilia eh. Ilang beses ko itong pinaulit-ulit sa isip ko. Iniisip ko, ano ba sasabihin ko sa'yo? Saan ba ako magsisimula? Maniniwala ka ba sa akin?
Naniniwala ako ngayon sa'yo. Cecilia, all this time, naniniwala sa'yo ang puso ko. Nararamdaman ko na ikaw talaga si Cecilia. Kahit ilang mukha pa ang kopyahin mo. Kahit ilang pangalan pa ang kunin mo. I always know and feel na ikaw si Cecilia. And above all, mahal na mahal kita.